Magandang araw po sa lahat ng supporters at taga-subaybay ni Coach Mangyan, ano. At muli tayong magbabalik sa pag-vlog sa ating si Wasaki. So ito, papakita ko sa inyo. So ngayon ay puro kasa na lang tayo. Dahil kinumpleto ko na ang mga gamit, ano.
Okay. Hello guys, magandang hapon ano. Humingi na ng rescue si Coach Mangyan, no. Pumunta na si Coach Mangyan dito sa katabi nating motor shop. Ayan. So, pinatune up ko na rin. Ayan, may ilaw na rin. Ito yung motor shop nila, Motor Parts Center, ano, yan oh. Guys. Dito lang sa street natin to, kapitbahay lang natin to. Itinulak ko na dito at isiningil ko na kasi nga nahirapan na tayo na mapaandar. Eh baliktad pala yung pagkakabit natin sa hose sa karburador. Tsaka chinune up niya rin ano. Binuksan niya to, tsaka doon may na-adjust siya doon. Masyado ng ano, malaki raw yung agwat.
So yan, umandar na guys, ano, si Barako. Na rescue tayo ni kasama. Na. Ayan. Humingi na si Coach Mangyan ng tulong, guys. At na ito nga, hirap na hirap tayo. Pero napaandar na, ano. So maraming salamat to sa lahat ng taga-subaybay ni Coach Mangyan. So ito na nga, nabuhay na si Wasaki. Hindi na natin siya tatawaging Wasaki, ano. Tawagin na natin siyang Kawasaki. Yan. Ayan o, umandar na guys. Ayan, napakakisig, ano. Pakinggan nyo. Oh, ito. Wow, ang kisig. Oh, tignan nyo naman. Oh, dito kayo pumunta sa ano, Motor Parts Center dito sa JP. Anong street to, ano?
Mariano Street.
Ah, Mariano Street. Mariano Street, ano, sa San Roque Dos. Ayan, saglit lang tinira, umandar na. Thank you for watching guys. Salamat sa lahat ng taga-suporta ni Coach Mangyan. Ayan.